Wala ko ibang ibang kundi sa'yo lang.
Talaga ba?
Kamusta na kayo mga kayami? Simulan na natin ang Viva Max putukan na pinamagatang Sisid Marino. Nagsimula ang kwento sa pagdiriwang ng bagong kasal na sina Bobby Santos at Luisa Pineda. Hindi pa man natatapos ang selebrasyon, humihiling na kaagad ng maraming apo ang kanilang mga magulang. Kaya naman pinaghandaan ng mabuti ni Luisa ang unang gabi nilang mag-asawa. Nung gabi nga na iyon ay nagsuot siya ng Pokemon panty na kulang sa tela, tapos ay nagpahabol siya kay Bobby papunta sa kanilang kwarto. Basta si Viva Max talaga ang gumawa ng pelikula, may pukpukan na kaagad sa umpisa. Yummy nun! Dahil nga sa Pokemon panty na kulang sa tela ay mabilis na nakabuo ng supling ang mag-asawa. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin sa pagtatrabaho si Luisa kahit malapit na ang araw ng kanyang panganganak. Sumasama naman si Bobby sa kanyang ama sa pangingisda habang hinihintay na maaprubahan ang pagsampa niya sa barko. Marino kumbaga. Nang sumapit ang araw ng panganganak ni Luisa, labis ang kaligayahan ng buong pamilya nila matapos niyang maisilang ang isang malusog na sanggol. Bigla namang napalitan ng pangamba ang kanilang kasiyahan. Napansin kasi nila na hindi na humihinga ang sanggol at namumutla na rin ang kulay nito. Dali-dali nilang isinugod sa ospital ang sanggol. Subalit sa kasamaang palad ay hindi na ito nagawang iligtas pa ng mga doktor. Labis na dinamdam ni Luisa ang nangyari sa kanilang anak. Halos hindi na siya kumakain at hindi na rin siya lumalabas ng kanilang bahay. Mahapdi kasi talaga yon. Pinuntahan ni Luisa ang opisina ng kanyang amo para magpaalam dito na hindi muna siya makakapasok. Pinipilit naman maging matatag ni Bobby para sa kanilang mag-asawa. Hindi na rin siya sumasama sa pangingisda para mabantayan at maalagaan niya si Luisa. Madalas niyang biruin si Luisa na marami nang naipon na butete sa kanyang palaitlugan kaya pwede na ulit silang gumawa ng bata. Sarap nun. Dahil nga sa sobrang kamanyakan ni Bobby ay unti-unting nanumbalik ang mga ngiti sa mukha ni Luisa. Isang araw, nagtanong si Luisa kay Bobby kung totoo bang tirador ng mga paru-parong ligaw ang mga marino. Sumagot naman si Bobby na hindi lahat ng seaman ay babaero. Tanging tilapia lang daw ni Luisa ang kanyang kakainin kahit maglasang dagat pa ito. Alat nun. Labis itong ikinatuwa ni Luisa kaya hindi na napigilang bumukaka ng kanyang mga hita. Simulan nyo nang hanapin yung full movie para makita nyo yung gusto nyong makita na hindi ko naman pwedeng ipakita. Kinabukasan ay pinuntahan ni Bobby ang kanyang mga magulang dahil humihingi ng pera ang mga ito upang ipangbayad sa hulog ng kanilang bangka. Napag-alaman pa nila na pinagtataguan sila ng ahente na binayaran ni Bobby ng kalahating milyon para sana sa pagsampa niya sa barko. Nabudol sila ng peking agency kumbaga. Nang makabalik sa bahay si Bobby, naabutan niyang nagtatampo si Luisa dahil iyon pala ang 9 na araw na pagkawala ng kanilang sanggol.
Humingi ng paumanhin si Bobby at inamin niya na nang dahil sa patong-patong na problema ay nakalimutan talaga niya ang tungkol sa kanilang anak. Sa sumunod na mga araw ay patuloy pa rin sa pagdadalamhati si Luisa kaya naisipan ni Bobby na dalhin sa tabing dagat ang kanyang asawa. Nakipagkwentuhan din sa kanila ang nakababatang kapatid ni Luisa na nagngangalang Mingming, tapos ay binigyan sila nito ng tag-isang mansanas. Muling bumalik sa trabaho si Luisa at masaya naman siyang sinalubong ng kanyang amo at mga katrabaho. Naging matumal naman ang bentahan ng isda sa merkado kaya namumroblema si Bobby sa kanilang pinansyal. Naisipang puntahan ni Bobby ang opisina ng lalaki na nambudol sa kanya para bawiin ang kalahating milyon na kanilang ibinayad. Subalit wala doon ang lalaki na kanilang nakausap. Matagal na rin daw itong hindi nagpapakita doon sa opisina. Dahil dito ay hindi na napigilan ni Bobby ang kanyang galit. Nagsisigaw siya sa loob ng agency kaya tinutukan siya ng boga ni Manong Guard na binayaran ni Viva Max ng 500 para umekstra. Inatake sa puso ang kanyang ina kaya dali-dali nila itong isinugod sa ospital. Kahit hindi umiinom ng alak si Bobby, napilitan siyang tumoma ng lambanog para pansamantalang makalimot sa mga problema. Ilang sandali pa, dumating na rin sa bahay si Luisa at naabutan nitong lango sa alak ang kanyang asawa. Dito nga ay hindi na napigilang lumuha ni Bobby at sinabing kasalanan daw niya kung bakit nasa ospital ang kanyang ina. Pinag-usapan nila ang tungkol sa nangyari, tapos ay inalalayan ni Luisa si Bobby papunta sa kanilang kwarto para makapagpahinga. Kinabukasan, bumuti rin ang kalagayan ni Bobby matapos kainin ni Luisa ang hotdog sa ilalim ng kumot. Yummy! Nung araw din na iyon ay binisita ni Bobby sa ospital ang kanyang ina. Subalit galit na sumalubong ang kanyang ama dahil sinisisi siya nito sa nangyari. Sinubukang magpaliwanag ni Bobby pero hindi na siya pinakikinggan ng kanyang ama, kaya umalis na lamang siya para hindi na lumala pa ang sitwasyon. Tama yon. Dumiretso si Bobby sa pinapasukan ni Luisa para ayain itong kumain sa labas. Habang kumakain sila ay biglang binanggit ni Luisa na namimiss na daw niya ang patutoy ng kanyang asawa. Nang dahil sa narinig ay nagmistulang Indiano si Bobby. Minasa niya ang tipepay ni Luisa gamit ang kanyang paa hanggang sa umalsa at kumatas ang pawis nito. Matapos nilang magmasa ng tipepay, dumiretso ang mag-asawa sa tanggapan ng kanilang vice mayor upang humingi ng tulong tungkol sa nang iskam sa kanila. Nangako naman ang vice mayor na tutulungan sila sa problema at saka nito hinaplos-haplos ang braso ni Luisa. Manyako lang putya. Pinigilan na lamang ni Bobby ang kanyang sarili para hindi na madagdagan pa ang kanilang problema. Pag-uwi ni Bobby sa kanila ay nakipagkwentuhan siya sa kanilang kumare na nagngangalang Meow Meow. Naglabas ng sama ng loob si Bobby tungkol sa nangyari sa opisina ng manyakol na vice mayor. Wala namang kamalay-malay si Bobby na matagal na pala siyang pinagnanasaan ni Meow Meow. Maging ang nakababatang kapatid ni Luisa na si Mingming ay matagal na rin palang may pagnanasa kay Bobby. Kaya pala palagi siyang inaasikaso nito sa tuwing wala ang kanyang ate Luisa.
Nang makauwi sa bahay si Luisa, nagbigay ito ng 5,000 kay Bobby at galing daw ang pera na iyon sa kanilang vice mayor. Labis ang pagkadismaya ni Bobby dahil alam niya na pinagnanasaan ng manyakol na vice mayor ang kanyang asawa. Baka ibinigay daw ni Luisa ang kanyang katawan sa vice mayor kapalit ng pera na iyon. Nasaktan ang kalooban ni Luisa sa mga sinabi ni Bobby kaya nagawa niya itong sampigahin sa muka. Subalit sa kabila ng mainit na pagtatalo nila ay nangibabaw pa rin ang init na nararamdaman ng kanilang mga katawan. Alam na siguro nating lahat ang susunod na mangyayari. Talaga namang mas ramdam ang bawat bayo pagkatapos ng matinding pagtatalo. Yummy! Nang sumunod na araw, nadaanan ni Bobby ang kanilang mga kapitbahay na nag-iinuman. Isang lalaki ang lumapit sa kanya at nagtanong ito kung ibinebenta na ba niya ang kanilang bangka. Nagsalita rin ng hindi maganda ang lalaki tungkol sa nangyayari sa pamilya ni Bobby kaya nauwi sa matinding sabunutan ang kanilang pag-uusap. Mabuti na lang at dumaan doon si Meow Meow at kaagad nitong tinulungan si Bobby. Habang nililinisan ni Kumare ang mga natamong sugat ni Kumpare ay kapwa nag-init ang kanilang mga katawan. Nasa trabaho si Luisa nung mga oras na iyon kaya hindi na nila napigilan pang maglaro ng ipinagbabawal na apoy. Dito nga ay walang humpay na sinisid marino ni Kumpare ang uhaw na karagatan ni Kumare. Yummy nun! Pagdating sa bahay ni Luisa, naabutan niyang natutulog si Bobby at napansin niya na amoy babae ang buong katawan nito. Naamoy din ni Luisa na amoy panis na laway ang patutoy ni Bobby kaya hindi niya napigilan ang kanyang sarili na sampigahin ang pagmumukha nito. Sinubukan magpaliwanag ni Bobby, subalit pinakamahusay na investigador ang mga asawa kaya hindi na rin siya nakapagpaliwanag pa. Dahil nga sa nangyari na iyon, nagpasyang tumigil sa pagtatrabaho si Luisa upang bantayan ang patutoy ng malibog na marino. Matapos nito ay kinumpronta ni Luisa ang kanyang kapatid dahil iniisip niya na si Mingming ang kalaguyo ng kanyang asawa. Alam ni Luisa na may pagnanasa si Mingming kay Bobby kaya pinagsalitaan niya ito ng hindi maganda. Wala siyang kamalay-malay na si Kumaring Meow Meow pala ang sumasalisi sa kanya. Kasalukuyan namang nakikipag-inuman si Bobby sa kaibigan niyang si Dindo. Dahil sa kalasingan ay bigla na lang naglabas ng sama ng loob si Bobby sa kanilang mga kapitbahay. Noong panahon na may pera pa daw siya ay ang babait ng mga tao doon sa kanya. Ganyan talaga ang buhay, kaya matuto kayong pumili ng mga tao na pakikisamahan nyo. Pinigilan naman ni Dindo si Bobby, tapos ay binanggit nito ang tungkol sa kumakalat na balita sa kanilang lugar. Usap-usapan na raw sa kanilang baryo ang tungkol sa relasyon nilang dalawa ni Mingming. Iginiit ni Bobby na hindi si Mingming ang kanyang kalaguyo dahil ang babae daw niya ay walang iba kundi ang kanilang kumare na si Meow Meow. Bigla na lang nagdabog si Dindo tapos ay binuhusan nito ng alak si Bobby bago ito umalis. Alam ni Bobby na matagal nang may pagtingin si Dindo kay Meow Meow. Hindi niya sinasadyang ipagtapat ang tungkol dito, dala na rin ng labis na kalasingan.
Dahil nga sa patong-patong na pagsubok sa kanilang mag-asawa, napagpasya nilang dalawa na magkulong na lamang sa kanilang bahay. Dito nga ay walang ibang ginawa ang mag-asawa kundi ang magbayuhan maghapon at magdamag. Makalipas lang ang ilang araw, hindi na rin mapigilang mag-alala ng kanilang mga magulang. Kahit nagmamakaawa na ang kanilang pamilya ay hindi talaga lumalabas ng bahay ang mag-asawa. Hindi nagtagal ay tuluyan na silang nilamon ng matinding kalungkutan na kanilang nararamdaman. Napagkasunduan nilang mag-asawa na pumalaot sa malawak na karagatan at hindi na nga sila muling nagbalik pa. Laging tatandaan, lahat ng pinagdadaanan natin ngayon ay pagsubok lamang mula sa ating Diyos Ama. At ang lahat ng pagsubok na ito ay kaya nating lampasan sa tulong ng pananampalataya sa Kanya. Palagi nyo ring huhugasan ang inyong mga patutoy sa tuwing gumagawa kayo ng kalokohan para hindi maamoy ni Mrs. ang amoy panis na laway sa mga patutoy nyong makasalanan. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.